Iginiit ni Senador Alan Peter Cayetano sa halip na magtayo ng panibagong korporasyon ay maaaring subukan muna ng gobyerno ang pagkakaroon ng Maharlika Fund o Investment Fund sa mga nakatatag nang government financial institution. Ang mungkahi ay iginiit ni Cayetano bilang alternatibo sa kasalukuyang isinusulong na bersyon ng Maharlika Investment Fund. Sa naturang mungkahi ni Cayetano, ipinapaliwanag niya na pangangasiwaan ang mga government financial institution ng investment fund at sila ang magpapalago nito. Sinabi ng senador na maaaring gawin ito sa loob lamang ng 2 taon bilang trial period. Sakali aniyang lumago at gumana ay saka na aniya dapat ikonsidera ng gobyerno ang pagbubuo ng hiwalay na investment corporation. Giniit din ng Senate Committee on Government Corporation Chairman Cayetano na hindi ito kwestiyon na kung maganda ba o hindi ang Maharlika Investment Fund kundi usapin ito ng kung ano ang magiging pinaka-epektibo at may tamang timing sa harap na rin aniya ng maraming nabibigong investment fund ng ibang mga bansa.
Country. May 10 train na gagawin all around the country. Ino-offer namin sa gobyerno ngayon, 10 or 20% of the project, kayo maglagay ng pera, may board seat kayo, i-assess ngayon. I-assess ng Land Bank, i-assess ng GSIS, ng Pag-ibig, ng SSS, in accordance with their existing rules. Kasi right now, they're already doing that, investing it. No? So mas pabor ako doon rather than forming another corporation to do all of this. So I do not think that the issue of Maharlika is good or bad. It's really a matter of what's best and the timing.
Ako, si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.